Pero anong nangyari sa ano natin? Sa apple natin dun sa isa. Ito, tingnan nyo, ang ganda-ganda. Dami niyang bulaklak. Malamang marami to uh, bunga sa summer. Pero, yung isa, wala siyang masyadong bulaklak. Ito na, napuno. Ito binubunot ko to siya. Oh, kasi kahit na maganda siya, ano lang to, isagbot. Diba? Tapos yung isa dito guys. Alam mo, ito yung isa. Oh. Kahit saan sila magbulaklak. Oh. Ayan. Ito din yung isa, maganda. Oh. Ito, sagbot lang to dito. Kung saan saan nagtutubo. Alam mo, ito yung guys, yung ano, yung lagi nilang kinukuha, 'di ba? Yung sabi nila, yung yung ito kasi, yung bulaklak nito ay magagawa mong tea, yellow ito. Pakita ko ha. Tapos, ano ba ito tawag nila? Rodalon or something something. Tapos, ito yung inaadobo nila. Yung takla, tangkay. Paki-comment nga, tama ba yung sinabi ko? Ano? Rodalon, something something. Baba, basta may ganun. Um, disclaimer <laughs> lang po. Pero ito yung mga Pilipina dito, mga Thai. Ito yung gina, tinatanggal nila to, ginagawa nilang tea. Tapos, ito naman ay ginigisa nila para daw tong uh, kangkong. Mm. Ayan o, marami o. Ito pa. Pero, ito yung bulaklak niya oh. Ewan ko kung meron pa. Ito. Ah, ito. Here. Oh, ito yung bulaklak. Ah, ito yung bulaklak niya. So, ito, pwede mo tong gawing tea. Like fresh tea. O kaya dry mo para sa winter may tea ka. At saka ito, pwede mong adobohin yung tangkay. Para daw tong, ano, kangkong. Mm-mm. Mm. Pero may ano ako sa inyo. Ito kasi yung ginagawa ng mga bata dito. Pag natuyo kasi ito, uh, ang tendency nito ay nagda-dry siya. So, pwede mo siyang i-blow. Ayan o, oh, ito. Ayan. Ito na yung, ano niya. Ito yung, ah, uh, ah, ano niya, yung, yung, yung fresh at saka yung ready na i-blow. Ayan. Blow ba natin? Ay, hindi ko makita. Basta ganyan. Binoblow to siya. Kasi natatanggal yan pag ina-blow mo. Diba? Ayan o. Oh. Ayan.
Ayan. Yan yung ano. Hagoy, my God. Ano, Diyos ko marimar. Tapos dyan ko pa talaga, inano, tinanggal yung seeds na malilipad dyan dyan. Matutubo yan dyan. Tutubo. Ito naman yung, ano guys, oh, uh, berries. Ayan. Tumubo siya. Namulaklak siya this time. Ito naman yung isa. Pero, dahil ewan ko, na ano yata dito yung masyadong maasim yata yung ano dina dito. Yung lupa ko dito. Hindi siya na ano. Hindi siya masyadong nagbunga. At saka ito yung thymes ko. So, pag magluto ka, ganyan. Dito ka lang, punta ka lang. Marami din naman ako ano, ito eh, rosemary. Ito naman, oregano. Ito yung kinuha ko kanina, nagawa ko ng tea. Hay, ang taba-taba niya. Promise. Mm-mm. Ayan. So, ito yung mga leftovers natin nung, di ba, nung last time nagtanim tayo. So, ito yung, ano niya, yung instead na itatapon mo kasi na, kasi naubos mo na guma-, ginamit yung mga dahon, pero yung puno andyan pa, huwag nyo itapon guys. I, i ano nyo, i, itanim nyo kung may ano kayo. Tutubo pa siya, ayan na. May pwede ka nang tanggalan ulit. Pwede ka nang may gamitin. Pero ito yung chives. As again, go, marami kang magawa dito. Ilalagay mo dito sa, sa itlog sa umaga. Ito, magagawa mo to marami to sa forest. Ang amoy nito ay parang garlic. So, pwede mo tong gawing pickles, decoration sa food. O kaya, lagay mo sa salad, ito. O kaya gawa ka ng pinakamainam dito ay gawin mong pesto. I-blend mo ito with lots of spices and olive oil. Tapos ayan, may pang pesto ka na pang pasta. And uh, yeah, ito nga yung sinasabi ko. Patutubuin natin to kasi may itsy bitsy spider, oh. Ah, baka ano, pagpala rin tayo manalo ng ating ano, uh, yan, ay makakuha tayo ng pambili ng ano, pauwi ng Pinas, charot. Ah, at saka para magbulaklak pa yan. Matagal pa ito magbulaklak. Hindi pa ito makabulaklak this year. So pag magbulaklak naman to, lampas sa, sa dito, sa bahay na yan. Tapos, ang laki ng bulaklak. Ewan ko ba, hindi yata nila tinanim ng ate ko. Ayan.
Ina inaalagaan ko talaga siya guys. Para talaga yan sa Baliya guys. Para may bulaklak tayo doon nakakaiba. Kitang-kita nyo talaga ang ano, ang, ang bulaklak kasi apakalaki. Ang yellow pa naman. Mm-mm. Wala kaming guna dito guys, kaya hinahabot-habot lang namin ganyan. <laughs> May guna ako, pero hindi ko na alam na saan. Ayan. So, bubunutin mo lang yung unwanted na grass. Ganyan. Tapos, i-dispose mo dyan sa ano na yan. Tapos, ang gawin mo yung pang ano, fertilizer. Yan. So, ayan. Kasi hindi naman to namulaklak ito siya. Magandang bulaklak. Kaso lang pinapatay niya yung carabao grass ko. Kaya, okay na yan dyan. So, ito lang yung guna ko dito, guys. Tignan nyo. Ayan lang yung guna ko dito. Pag ganun-ganun lang. By the way, that's better than nothing. Tingnan mo, ang dami pa nila. Ayan, oh. Lalaki yan sila. Imagine, lalampas pa yan kay, ano, kay Papa. Ayan. So, ayan natin. So, ito yung aking raspberry. So, ito ngayon masyadong hindi, hindi wala pa kayo makita. Pero pag mag-summer na to, nako, Diyos ko Lord, mamuling. Tsaka ito naman yung estragon natin na inoccupied na lahat ng lagayan ko ng ano, taniman ko ng potato. Tingnan mo gaano kataba yung patatas ko. Oh, ang patata sa loob. Ayan. Ah, tanggalin natin yung hindi naman needs. Ayan, patatas pa ito na napakan ko. Patatas din yan. Kasi wala akong pagtaniman eh. Ayan, patatas din. So, ayan. So, abangan nyo na lang yung ano, yung anong makaluluto natin dito. Masarap to gawin sa béarnaise. Mag-sauce. So, sa magluto ka ng pork or beef. Ayan. Gawin mo lang yan with lots of butter. So, gagawa tayong one oh one dyan na sauce kung gusto nyo. So, tingnan mo yung dalawang apple. Walang, wala man lang, ano, walang tanim. Walang tanim, walang ano. Ganda ng flowers. So, yan lang yung aking ano, bagong putol na grass. At saka bagong penta. Siyempre, nagpent tayo, di ba? Last time, nagpent tayo ng ano, ng ating, ang gusto ko yun sa, sa ano, Balia, may ganito din, yung table sa labas. Sa may swimming pool. Na gano'n yun. Tapos lalagyan. Maliit lang yung bahay ko dito. Bahay. Bahay ko dito. Pero, ano naman. Ah, Yun, organized lang kasi kahit maliit, wala tayong magagawa. Yan ang kaya natin bilhin. Mm-mm. Ayan. Thanks for watching, guys. It's coffee time na. Yun yung mga work ko doon sa kabilang table. So, welcome to my home. Thanks for watching.